Hey, magluto tayo. Excited tayo sa ating lulutuin ngayon. Dahil meron tayong rice paper. In-order ko pa to online. So, first time kong gumamit nito, no? Excited pag meron tayong gustong gawin na pinakauna nating luto. Cooking time! So, meron tayong mga century tuna. Ayan. Tapos, ang gagamitin nating wrapper is first time nating maitatry ang rice paper from Vietnam. So, from Vietnam talaga siya. Excited ako neto kasi ngayon ko lang siya maitatry. And then, mag-ano na tayo ng mga gulay na ilalagay natin. Simple lang itong gagawin natin. Basta i-try ko lang talaga siya. Carrots.
Is this parang lumpiang wrapper?
Gani.
Sure, mga tiyan niya galini. Wow, wow, wow.
Ay.
Page of YouTube ah. Ano, kita lala.
Mamaya ang dinner. Maglilihi. Natutulog. Yeah. Okay, sana all.
Happy anniversary, Ate!
Nadiligan ka na. Ginoo ko!
Ay, ano ba sa
Let's put tuyo.
Sabi.
Let's put cheese.
Ah, dili magpalabi sa gibat. Kaya kay siya maano. Mm. Cute man kaayo.
System ba kaya?
Dito ra.
Tapos daw.
Grabe, from from a house nag nag nagpwesto ako sa waiting area, tapos ngayon nandito na ako kasi parang uulan na nga. Uulan na ang langit. I'm sure makukulangan sila neto kasi feel ko lang masarap to. Ayan. Ano ta alam na ano pala siya, pag nabasa siya, mag um, i-elastic siya.
Na oy, yapon kita karon na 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 tubod ko.
Break, asan ang mga screwdriver?
Hindi pa?
Yan, ganyan ka lang Paul para matalo. Hindi ka matubig sa taas ko. Asan yung toolbox mo? Yan sa gilid mo.
Ikaw, Jana?
Roll.
Ni pa uno ng papel.
Yes.
Mm. Sa ano ba? Japanese ata yun.
Vietnamese yung nakalagay sa
Yeah, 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 yeah. Doon kayo natikman.
Mm.
Vietnam, mga Vietnam kami. Ah, lumpiang sariwa, pwede rin yan.
Oo, or spring roll. Yung may ano, may
Sa lumpia.
Kan mo mo kan. Mo na
Dapat pa di ko ni kaon sa kaniya ba?
Mo na ko ay mata kay di ka kaon. Kami te, kamo te.
Ayan mo.
Mo ni pantay ang.
Papi raw. Baka nga gumangit ya. Marami kang bibili ng telepon.
Ilong diyan. Talaga na po ito.
Ha, paingon.
Merkado. Tumaligan na.
Sa na may
And we're done. Ito na ang ating finished product. Excited.
Basta na.
Yay!
What's this?
Ikaw ang magiging una.
Tae ni Chuchay.
Mm.
Wala, trinay ko lang yung paper roll, rice paper roll, ay rice paper ng Vietnam. Vietnamese rice paper kasi yan sa ano.
Tindog.
Matagal ko na yung gustong itry mang
Tindog ne?
Sa ngalan na ni?
um, paper roll.
Paper roll?
Rice paper roll.
Mm-mm.
Dapat paper roses.
Rice paper roll lang, mang.
Parang ano, parang um, tikoy.
Hindi.
Tanaw no.
So it's like sticky rice or ano ba? Ah, may, may there's a pork.
Hindi. Mm-mm.
There's a ah, tuna tapos yung paper roll parang lumpia wrapper, gano'n.
Hindi, may tuna. Tuna yung nasa. Oo.
Tapos ano to?
Pero kanin siya na, ano, parang lumpia wrapper ba, pero kanin siya. Kaya nga tinawag na, oo.
Ah, pa, made of rice siya na ano, parang starch na ginawang ano, parang lumpia wrapper.
Mm. Mm.
Halang ne?
Yes. Ang ngipon na, humok raman sad na, gihumukan na na.
<coughs> Gawa.
Nagadapal.
Di na ako maputol ka akong veneers bago so ngilo pa akong ngipon. <coughs> Pero yung anghang andito na. <coughs> Lami tayo. Kaya isa.
Diba? Hmm, sige pa. Daghan pa man na. Kabalo ko ganahan ka.
Hmm.
Sakto ra iyang halang, mang.
I love the spiciness but the oiliness is very
Oy, ah, sa ano, sa sauce.
very tehorok. Hmm?
Sa sauce.
Hmm, tayo. Hmm.
Pwede din yan siya sa ano, katong isa ba? Itong bili mo walay oil.
Hmm, isa perfect. <coughs> Hindi na masyadong maanghang. Thank you.
Welcome.
For me, ten.
Thank you.
Yawa.
<laughs> Isa. Okay, next. Okay.
Unsa niyang?
Ahin natin, kabalo na ka. Basta, trinay lang natin yung ano. <laughs>
Patasan.
Um, paper, uh, rice paper.
Towel paper?
Rice paper roll. Kumbaga, ano, basta.
Paper towel?
Paper roll ang tawag nila yan.
Mmm. So hot. May siomai. Tuna lang.
Uy, may cheese yan. Nilagyan ko yan ng cheese.
Nga, may siomai nga lumpia nga.
Lami siya.
Pwede ba is kuha na sa... Ay, dili naman. Rice naman good ng wrapper, ano?
Ano ko?
Lami siya. Perfect.
Perfect.
Masya kayong siomai.
Ano
Hmm.
Thank you. Tuloy na ko ah.
Ano ba kung nakuha? <laughs>
<laughs> Diri, bi, duol mo diri sa ako.
Teka, teka.
Para dili mo ma, ano, dya, bulabog.
May siomai good. Na lumpia. Siomai na lumpia nga.
Sila ka tayo doon. Kailan na mo?
Yan kuya ni Bimbo ka. Kuya ni Bimbo.
Mm.
Me.
Kaya
Katilawon na baya kayo ko.
Hindi, kuya, di mo ako may kuya. Kami kayo yan.
Dibulos ba? Kuya ni Bimbo.
Kayo magkakpa pa.
Sige pa.
Hindi ka ba yas bodyguard?
Intras daghan pa.
So, comes me.
Sa tagkuan dyan, kakauno na pud ko. Ang sauce natin is um, para siyang um, chili oil. Sige na, go! Da alsa kaya na dyan, bi. Diri ta sa tunga. Oh, dali, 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 dali.
Diyan na, Tokyo ka.
Nel, diri mo sa tunga.
Di mo plus plus mo dyan na?
Kawas.
Wala pa mo ko nabahin!
Ano may nanan, be?
Rami kayo ang kwan bay.
Ikaw ito kabut-buot ka.
Di mo giana naman niya.
Tawag ko lang pa daw.
Di ako giabrihan.
Ano may nanan?
I-plaster mo gud niya nga piat nuebe ang ulo.
Tinuod.
Hmm.
Wag ba?
Ilaw ko.
Giana naman gud niya. Di ako giana.
Alang kayo ni.
Dili makaon.
Kami, pangsudan man ni oy.
Mo naman gud yung bahin. Kay tulo lima lima tulo.
Lala.
So di na ako masala.
Sabi dito ko.
Ayaw ko pakasabi. Eh, grabe ka naman.
Pila ka ro?
Lalo na yun to.
Dili kay siya.
May sudan.
Pila ka isa?
Yeah.
Bagay kay ang sauce.
Napulo.
Usa pa yang
Lubing.
Kaya ba ingana?
Sudan siya.
Hoy, kinsa may tilaw?
Wala naman jud na siya oh.
Lami kan Lami ang sauce bay.
Wala mo diya. Ah, J-Ford!
Melo. Gago di makamuti
Ford!
Lima lima tulo man jud na.
ba? <laughs> Alam.
Tokyo lagi.
Ano ba?
Wala pa daw siya nahuman, nagkapagkapa kay dili kulog.
Ba, ka na.
Kinsa si?
Murag mabukod ka kayo ano.
Ang atada kay ang dire kay crispy.
Imo na mo na giana ganina dai.
Dire kay
Ang nuebe na sa tunga.
Oo, taas naman na.
Kuya.
May ang sauce.
Sino mo na ah?
bagay sa kay dili kay dili sa parat.
Ano man?
Parat.
Sakto lang.
Nagkaon pa man ko day. Ano buot man ka?
Di mo tang giana gifold.
Yes, yes, yes.
Dili kay imong giilani.
Lagi.
Dong, ali dong, ah, napaduot
Wrong gyapon ka kay imong ingato.
Yeah, it's your mistake.
Arte kay ka, ay pag inarte. Pagtawagon gani ka mo kaon ka.
Unsa ni?
Sa na, sa tuna na.
Mo gani.
Di ba na
Yeah,
Ah,
Laurel?
Saan?
Di ba na Laurel ang tuna?
Na. Maglami ni siya ang sausawan sa saging.
Ito kan mo?
Happy birthday!
Masarap.
Lami kayo. Ayaw, lay! Ayaw, hotda ba?
Five minutes. Tapos naman ng snacks, ito at preparation naman dito para sa hapunan.
Ay, depende kasi sa concept na
Dahil another ce- um, celebration naman to para sa anniversary ni Madam Cute Berry and Sir Joren.
ibutang no? Para kay Vice Ganda. Ilabas sa Facebook na halimbawa pa-happy yung ano or joke lang kami.
So, masarap na naman ang ulam nila mamaya. So, karne at saka pansit ang kanilang gustong ihapunan.
Uy, huwag kayo mag-ano doon, ano, nandiyan si General Bato. Oo nga pala, no, kaya dapat talaga, yung ganun-ganun lang.
So, bago tayo umuwi, lutuin muna natin tong shrimp na butter. Ba, sosyala. Butter.
Shrimp na butter? Buttered shrimp.
Buttered shrimp. Thank you so much, team Palaging Gutom.
Yeah.
Ito ang patreat nila sa anniversary, anniversary nila sa tenth years of wedding anniversary.
Anniversary.
Congrats! At magmahalan kayo hanggang bu uh, habang buhay, <laughs> hanggang buhay, habang
Wala na isip wala kita pa
<laughs> Samok man siya kay tulo na ka nag.
buhay. Naport. Tapos na tayo sa ating shrimp, buttered shrimp. And di pa sila tapos dito sa iba. Ongoing pa ang pagluluto nila. At ako'y hindi na makakaantay. Siyempre, sa bahay na ako kakain. Ganun naman talaga. Ako'y uuwi na. And meron nga palang dynamite pa, oh. Tapos karne for the apritada ba yan? Sobrang <laughs> grabe ka, Lars, yung mukha ko, oh. So, tatapusin na natin dito ang video, guys. At ako'y uuwi na din kasi inaantay ko na lang din si Mark habang nagluluto ako. So, eh, natapos ko naman yung aking nakatoka na ulam. So, ayan, happy, happy anniversary ulit, Ate Cute Berry and Sir Joren. And thank you always sa lahat ng mga laging nanonood. Bukas, mag-update tayo sa bahay, okay? Bye! Ingat po tayo lahat.